Annyeong guys! Welcome to my mini vlog. So for today's video ay share ko nga pala itong aming nabili na sushi. Nabili ko nga pala ito sa isang supermarket dito sa Cebu City. Guys, pagpasensyahan nyo na ang aking itsura dyan dahil talagang haggard tayo dahil kararating lang namin galing airport at talagang pagod talaga kami sa biyahe. At dahil maggagabi na, parang ito na rin ang dinner namin. Nang makita ko nga itong sushi sa supermarket ay talagang bumili ako at hindi ko pinalagpas. Meron naman nagbebenta ng sushi dito sa aming lugar pero kailangan mo pang dayuhin sa isang restaurant. Hindi gaya dito sa Cebu na marami kang makikita sa supermarket at ayan, nakapack na siya. Tuwang-tuwa nga ako habang kumakain nito at talagang sarap na sarap ako dahil kahit simpleng sushi lang to para sa akin ay special na. Syempre hindi masarap ang sushi kung walang sauce. Ito nga, nilagay namin ang toyo at itong sinasabi nila na wasabi. Natatawa nga ako dyan dahil yung unang bite ko at pagsawsaw dito at hindi ko pa naramdaman ang anghang ng wasabi. Guys, nagsisisi talaga ako at nilagay ko to at hinalo ko dito sa sushi. Actually guys, winarningan ako ng sister ko na sobrang anghang daw pero hindi ako naniwala sa kanya kaya ayan, tinuloy-tuloy ko ang paglagay at pagsawsaw dito. So yung unang sawsaw ko ay hindi pa dumikit ang wasabi dyan guys, kaya naman sarap na sarap ako nung tinikman ko ito. Dinamihan ko pa nga ang paglagay ng toyo dahil sabi ko ito ang nagpapasarap sa sushi. So ayan guys, bite na tayo. At ito na nga ang pangalawang bite ko guys, naparami ang paglagay ko ng wasabi kaya yan ang nangyari sa akin.
Ang sakit sa ilong ng wasabi.
At dahil maanghang ang wasabi, ayan, pinapak ko na lang na walang sauce. So hanggang dito na lang. Bye!